Ngayong araw ay nakatakdang dumaong sa Maynila ang barko ng Vietnamese Coast Guard para lumahok sa isasagawang Joint Training Exercises kasama ang Philippine Coast Guard. Si Denise Osorio sa detalye.
Audrey, nakatakdang dumating ngayong umaga dito sa Port of Manila ang isang vessel ng Vietnamese Coast Guard para sa apat na araw na partisipasyon sa Joint Training Exercises kasama ang Philippine Coast Guard. Ayon sa P C G, sasalubungin ni Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang dalawang libo't apat na raan na toneladang C S B eight zero zero two warship na may dalang walumpung crew sa pamumuno ni Vietnam Coast Guard Region two Command Deputy Commander Senior Lieutenant Colonel Huang Quoc Dat. Kasunod ng paglilibot ng Vietnamese Coast Guard at ng courtesy call kay Gavan, magkakaroon rin ng isang fellowship sports activity, search and rescue at fire and explosion training, at pagbisita sa National Coast Watch Center at Marine Science Investigation Force Laboratory ang delegasyon. Audrey, aalis ang V C G mula rito sa Port of Manila sa August nine pagkatapos nilang libutin ang eighty-three meter offshore patrol vessel na B R P Sierra Mad-, uh, Gabriela Silang at ang isang debriefing at review ng naisagawang joint project. Matatanda ang parehong may alitan sa teritoryo sa pagitan ng China, ang ating bansa at ang Vietnam. Audrey?
Maraming salamat, Denise Osorio.